Guys, good, good evening. Ito naman, magpapakain ako sa mga adult na mga aso. Ito yung kanilang pagkain, malunggay na tinola. Sila yung mga abangers, oh. Ang lakas nilang kumain. Ang mga, ito yung mama dog, oh. Ito pa yung isang asong makulit. Isa, ayan, apat to silang malalaki. Hello, good afternoon mga ka-formam. Ayan sila, oh, natutulog. thirteen days na nila ngayon. Ayan, nagkumpul-kumpul silang apat kasi malamig ang panahon. Katabi nila ang Hello Kitty nila na unan. Ang nanay nila, oh. Ayan, mga cuties. Ang isa dyan is bumuka na yung mata, yung panganay. Ito siya, oh. Ito, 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 ito.